Uy, Alexis, o kumusta? Napano ka?
Okay lang.
Napano ka?
Wala po. Nagwala lang.
Eh bakit nagwala ka? Sabi ko sa'yo, huwag kang masyadong mag-iisip.
Nasaan ka kagabi?
Wala, nag-iikot-ikot po ako.
Naging dire-diretso, inikot mo yung Makati.
Dire-diretso po ako. Hindi lang. Um, Baclaran.
Pero nalungkot talaga ako, Kuya Alex, kanina. Na yung Tatay Ram mo, babatuin mo, nalungkot ako.
Oo.
Parang ako ma- parang ako maiyak kanina, sabi ko, parang di na ako.
Pasensya na po. Nabubuwisit na.
Hmm, um, oo. Sige, salamat. Okay, kasi si Kuya Brian, nag-alala talaga siya.
Oo.
Sabi niya, eh, di ba na, narinig mo, nag-P M, ay nag-text si kuya mo kay Tito. Nandiyan po ba si Kuya Alex, di ba sabi niya?
Oo.
Mm-hmm, isip ka niya. Huwag mo na kami pag-alalayan, pag, ano, pag-alalahanin ulit, no? No? Pamilya tayo, dapat nagsasabi ka, o Tatay Ram, ganito.
Mm.
Tumatawag ka pala kagabi, tawag ka ng tawag, hindi ko nasagot.
Oo.
Sorry, <laughs> hindi ko, hindi ko na ano, pasensya na, no? Kasi siyempre natataranta ako pabalik, kaya hindi ko di, hindi, hindi rin kita nasagot, no?
Oo po.
Mm. Okay. Dadaan tayo kay Kuya Brian sandali. Eh, nag- mm, yung ano din, Kuya, ano, Kuya August, no?
Sana po, Mercury.
Kahit dalawa lang nung vitamins. Tapos bukas, diretso na tayo kay uh, doktora. Tsaka wag nang ano, wag nang magtatampo kay Kuya Enrico, no?
Oo.
Okay? Mahal ko kayo lahat, pare-parehas lang, pantay-pantay lang.
Oo.
Naka ano lang ako, parang nakatutok lang sa pagpapalakas kay Kuya Enrico, okay? Okay. Okay. Yung tubig, nandito yung tubig. Ay, nasa yung tubig mo kanina? Ah, naubos niya. May konti pang tira. Oh, ubusin mo na ito.
Hmm. Mauna ka na. Mauna ka. Ah, sabay tayo. Ah, nahirapan. Ah, naano yata yung ano mo, no? Yung muscle mo. Kuya August, siguro tawagin yung ano. Ayun, no? Yung muscle niya, oh.
Nakakalakad yan. Oh, haba nung nilakad niya.
Kuya Bray! Ayun na. Nakita namin doon sa ano.
Ate.
Oo. Oh. Yung bayaw ko.
Eh, sila.
<laughs> Okay lang ba yung bayaw ko? Ba't nawala ka kagad kagabi? Wait lang. Bayaw, sandali.
Sakit pala eh.
Ba't nawala ka kagabi kagad?
Uwi na ako.
Muki, hindi ka man nagpaalam sa akin.
Hmm.
Nagpaalam ka kay Sweet Mary?
Oh, alam niya.
Ah, so paano, okay na kayo?
Wala.
Sige na, pagka ano, seryosohin mo na yung ate ko.
Wala, wala.
Ha?
Wala.
Para may mag-alaga sa'yo dito. O kaya doon ka na lang sa amin, sa bahay niya. Mag-ano ka doon, mag-garden-garden ka doon. Para makasama ka na namin doon. Maging masaya ka. Ano, masaya ka, nakita namin si Kuya Alex. Kuya Alex, upo ka muna. Kanina, napagod dyan. Maghapon mag...
Ano, naligaw ka? Hindi.
Ano lang. Nagwala.
Hmm. So, alam niya.
Ah, naligaw nga. Nawala. <laughs>
Hindi, nagwala. Upo ka muna, Kuya Alex. Ano ginagawa mo, bayaw?
Hmm. Lalagyan ng papel.
Papel.
Hmm. Bye.
Hmm. Kuya Bray, darating pala sila tito dito, no?
Saan tito?
Sila yung mag-aani na daw next week. Isang linggo pa daw.
Saan linggo pa?
Hmm.
Sa linggo.
Ano, nagbago na ba ano mo, desisyon mo sa ate ko? Bayaw?
Wala. Hindi. Hindi. <laughs>
Sabi ko kasi Kuya Lex, yung, si Sweet Mary, yun na lang ligawan ni kuya mo. Hmm.
Pakita lang po.
Hmm. Nahiya pa, no? Patingin ng mata, nasuntok yung mata mo, no?
Na
Ayun, no? Hindi, pakita natin. Ayun, no? Ang itim. Iyan mo dito. Tsaka dito.
Sino bumugbog sa'yo?
binugbog nila.
Ha?
Doon, ayaw niya kasi yung paano, pahin, papigil.
Ha?
Uuwi na nga kami, ayaw niya umuwi.
Ah, ah, may sugat pa.
Hmm. Paano niya, may sugat.
Ilang araw ka doon?
Kasi ah, doon lang, kagabi lang yung, di ba birthday ko?
Ah.
Kahapon lang pala. Nagaya siya. Eh, akala niya, linoloko ko na daw, sabi niya pa ka, liluno, ano pagkakasabi mo, Kuya Alex?
Hmm.
Linoloko niyo na po, linoloko niyo na po yata ako, sabi mo, ganun eh.
Hmm.
<laughs> Kasi araw-araw mong, parang araw-araw ka nag-aaya pero hindi natutuloy, ano?
No.
Sorry, di ba nga si Baby Aaron, inaasikaso natin araw-araw naman, di ba?
Ah, okay na po.
Kaya hindi...
Nakapunta na po tayo.
Okay. O pero kung naghintay ka ng kinabukasan, wala sanang problema. Hindi ka napagod. Sana masaya lahat.
Ipit ka nila bakit nag... <laughs> Nakabamasok yan doon?
Hmm. Hindi, mahirap yun kuya, ano, kaya pinahatid ko na siya.
Pagka...
Ah, okay na no? Ang galing mo talaga, bayaw.
<laughs>
Ang galing ng bayaw ko. Meron ng grills yung ano niya.
Yan.
Gaano ka, Kuya Bray, gaano ka nag-alala kagabi? Nasaan ang kapatid ko? Sabi niya kasi kagabi.
Ah, nandun ako.
Oo. Sabi ni tito niyo, ay ginawa na po yan, dalawang beses na. Nung sinabi niyang ganun, medyo nakalma ako kasi, kabisado mo na. Isip ko kasi, first time niya, baka mapahamak, mapano. Kaya, iilang ako. Sige Kuya Bray, pakita natin yung ginagawa mo. Iilang ako.
Ah.
Kuya.
Pabugbog ka.
Hmm.
Ano sa isip mo?
Wala. Tumatakas kasi ako. Nahabol kasi.
Ang dami ano.
Ah, hindi mo makilala yung mahabol sa'yo?
Hindi, sila
Hindi ka nagpaalam na lang, umuwi ka na lang. Kaya maglilibot.
Mm, para ano.
Hindi mo sinabi maglilibot ka, nang hindi ka na gano'n.
Ay, si nanay.
Layo nung pinuntahan mo doon.
Uy, Alexis, oh, kumusta?
Hmm.
Napano ka?
Okay lang. Hmm.
Napano ka?
Wala po. Nagwala lang.
Eh, bakit nagwala ka? Sabi ko sa'yo, huwag kang masyadong mag-iisip.
Hmm. No.
Hmm. Saan kaya nagpunta?
Sa, sa Maynila po.
Eh, ba't ka pumunta?
Paikot-ikot po ako.
Saan kayo pumunta sa ano? Ba't nakarating kayo sa Pasig? Ha? Tingnan mo.
Tita Lota, sorry po, pinayagan ko siya umalis kagabi.
Ay!
Kasi po dapat kasama ko siya.
Oh.
Ang problema po, ang birthday ko po kasi, eh, hindi ko na po siya nasamahan.
Ah, pipilatin ko rin yan.
Pinasamahan ko kay Kuya Martin at Kuya August. Ang problema, tinakasan po niya yung dalawa.
Saan pupunta?
Hmm, ay tanungin niyo po si
Saan ka pupunta? Ba't tinakasan mo? Si hindi, yung, yung kasama sila sa...
Hindi po, ah, eh, de nakausap niya po yung crush niya. Tapos, after ho nun, naghintay lang ho ng nung iniwan na po ini umalis na po yung babae tinakasan niya po yung dalawang kasama niya. Ayan, paliwanag mo kay Tita Lota para alam ko na din.
Ano ba pinag-usapan yung babae?
Para alam namin din kung saan ka nagpunta din.
Kasi, yung babae, hindi mo naman patyak kung may gusto sa'yo yun eh. Huwag mong dibdibin yun.
Hmm.
Para nung naka-square mo, naka-square mo lang nung araw na medyo malapit sa'yo, akala mo, eh, matagal na yun.
Hmm.
Hmm.
Kasi kaibigan lang yun. Hindi, huwag mong isipin na may gusto sa'yo.
Hmm.
Hmm.
Kaya, tulungan mo sarili mo, Diyos ko. Hindi pwede yung...
Inuwi ko siya sandali kasi nag-aalala po si Kuya Brian kagabi.
Kaya pala hinahanap namin kagabi, nanonood kami.
Oo.
Sa inyo, sabi ko, asa si Alexis? Wala. Si Brian lang nakita. Nag-ano pa kasi, ano sa'yo si Cesar, nag-happy birthday ko.
Ah, thank you po.
Nag-ano pa nga, eh Diyos ko, Alexis, huwag mo nang isipin yung babae na yun. Huwag! Huwag kang mag-isip.
Hmm.
Hmm.
Manalangin ka lagi sa Diyos. Kasi sabi ko na sa'yo, lagi kang manalangin eh, para hindi ka ano eh.
Hmm.
Mabuti nga nandiyan si Sir TechRam, may tumulong sa inyo.
Hmm.
Kaya sabi ko nga magtira ng pagmamahal sa sarili.
Mm. Oo, huwag ka nga, huwag ka, huwag mo, hindi mo naman alam kung may gusto sa'yo yun o wala. Katagal na niyong hindi nagkikita.
Hmm.
Huwag mo isipin. Ako, Diyos ko.
Marami naman babae ang
Marami.
Tito, kahapon po, pero isang linggo na nag-aaya na siya na kay Tito Jun niya unang sinabi, "Tito, ah, kung pwede samahan na daw po siya magpunta dun kay Segred."
hanap ka ng iba. Ah, do.
Hindi ko nga ho masikaso kasi 'di ba po isang linggo kami kay Baby Aaron, sa hospital, sa D S W D.
Oo.
Kahapon birthday ko, dun ho siya nagpumilit.
Oo. Ah.
Eh, sabi ko, paano ihahatid ko na ho dapat talaga. Kaso
Yes.
eh, may mga bisita nakakahiya daw ano, kung ako lang talaga sasamahan ko siya, eh. Pero ang tanong ko Kuya Alex, nasan ka kagabi?
Ano nga? Hmm.
Wala, nag-iikot-ikot po ako.
Nag dire-diretso, inikot mo yung Makati?
Dire-diretso po ako. Hindi lang. Um, Baclaran.
Na inabot mo ang Baclaran?
Um, ako po, inikot ko po lahat.
Buti hindi ka natripan ng mga ano, gabi.
Hmm, my
Wala naman po. Masyado po akong pogi nun.
Hmm.
Paano ka nakita ng mga barangay?
Nek oh, ayun may tanong si Lola.
Oh, paano ka na, buti na ano ka sa barangay?
Buti napunta ka ron sa barangay.
Mm.
Nala naman anong barangay? Hospital po yata.
Ospital.
Opo.
Ba't meron ka pa yata nasaktan doon na barangay tanod?
Ba't niyo po alam?
Meron po.
Ha?
Ba't mo sinaktan?
Ba't niyo po alam?
Kasi nakita ko sa Facebook ni Manny.
Si Mane. Eh, bakit na, mabuti nakita ni...
Hmm.
Na nahampas niya po ng bato sa mukha.
Eh, bakit mo nampas?
Ako nga po yung dapat niyang babatuhin.
Ba, makakaya mo Alexis kay Tatay Ram mo.
Ah.
Kailan?
'Di ba hawak mo yung bato, bakit napigilan ka nung ibabato mo sa'kin?
Ay, Diyos ko.
Parang niloloko niyo po ako, sir.
Ang tagal niyo magkasama ni Tatay Ram mo.
Ay, Diyos ko.
Bati
Yung buwan po.
Doon sa bab...
Tagal-tagal na po, hindi na po tayo nakapunta.
Ay, sa babae.
Ah, yun nga. Hmm. Sorry Kuya Alex talaga. Yung si Baby Aaron alam mo naman 'di ba halos isang linggo tayo kay Baby Aaron. Ganito Kuya Alex, ngayon alam ko na na nagpupunta ka dun, sinabi naman ni tito mo, pagka gusto mo, papahatid lang kita, walang camera, hindi naman kailangan may camera kung ayaw.
Kung ayaw, di naman. Saka hindi naman sasama yung hindi magandang ano.
Oo. At saka 'di ba sa bahay pagka nagkukuha ba ako ng camera sa'tin? Yung mga update lang yung matutuwa yung mga ano 'di ba pinapakita natin.
Ganito, Alexis, gawin mo.
Ah.
Hmm.
Nagdesisyon na pala yung babaeng gusto mo na mayroon na iba.
Hmm.
Maghanap na lang tayo ng iba
Oo.
Hmm.
na mas maganda pa raw. Oh.
Ayos na.
Huwag mo nang
Sinabi sa'yo na may meron na sa iba.
oh, huwag mo nang
Ayun naman pala eh.
Oo, yun.
isipin yun. Huwag mo nang itanim sa isip mo yung babae na yun.
Ay, Diyos ko. Huwag kang mag-iisip. Sabi ko sa'yo, lagi kang manalangin.
Oo.
Diyos ko.
Marami pang mas higit doon.
Hmm.
Ganun.
Ikaw, ang maawa yung sarili mo.
Ah, hindi ko na po papunta.
Hmm.
Oo, huwag mo na isipin yun.
Eh, tsaka, tsaka muna yung napay, kailangan painumin ng gamot.
Titingin po kami ulit bukas na ay titingin, babalik po kami ulit.
Hindi, yung kayang gamot na dati,
Meron ako karon.
Oh, sige tito patingin nga,
pang ano lang. Kunin mo nga, kunin mo.
Yung iniinom Alexis, ano?
mm, para po ano.
At saka Kiperdin.
Oo, ipang ano yun, kasi kailangan yun.
Oo.
Oo.
Hanap tayo ng iba, hanap kita.
Oo.
Huwag niya, huwag na yun.
Mas maganda ro.
Pero magta-try pa ho kami isang buwan pa, dalawang buwan, tatlong buwan para ano
Tsaka,
Ayun pala.
na gamutan para ano, Kuya Alex ha?
Gusto mo, bibigyan kita ng ano, foreigner.
Basta Hmm, hmm.
Yun ang gusto mo. Dahil mukhang Koreano naman si Alexis. Yung ganda ng kutis niya, bagay yung buhok niya.
Kaya ayaw kong Dito po sa mukha, dit
saan mo tinamaan yung mama? Ay, Diyos ko.
Parang,
nakaganon.
Buti, pumayag siyang
nareglo naman.
Ipap ipapa-check-up ko din po yung ano niya, tenga niya, dumugo po ang tenga niya.
makanaan. Mama.
Eh, saan ko kayo nagkita ng tiyuhin to ni Manny?
Pinuntahan ko po siya.
Ah, sa Pineda.
Buti alam niyo.
Nagkit nagki ah, tinanong ko si Kuya Janno tita.
Ah, tinanong mo.
Ah, binigay yung number, ano?
Oo, no at least ngayon panatag na po kayo, nakita niyo na siya.
Oo.
Sabi ko sa kanya, "Kuya Alex dahil sa ginagawa mo, iuwi na kita kay tito,
Mm-mm.
Oo.
tita Tito Cesar."
Mm-mm. Mm-mm.
Ano ba, di maiwan ka dito?
Hindi po.
Ayaw mo sa akin?
Eh, bakit?
Hmm? Wala po akong tiwala.
Hmm,
Hindi na ka ba?
Ay, Diyos ko. Ano ba yan?
<laughs>
Ano, ano? Wala te. Eh, kasama mo. Hmm.
Hmm.
Wala rin tiwala. Ah, ay, apo.
Oh.
Eh, huwag ka nang gagawa kina Tatay Ram ng hindi maganda mamaya. Lalo ka nang...
Mm.
Promise po.
Ay, sige, baba.
Promise, hmm.
Yan, yan naman dyan.
Hindi, hanapin mo yung gamot. Nasaan yung gamot niya? Painumin mo.
Di sabi ko nga ho sa kanya, hindi ka mapapahamak sa'min.
Hmm.
Gusto ko lahat ikabubuti mo.
Hmm. Ay, Diyos ko.
Pwede ka na rito sa akin kung bukal sa loob mo.
Hmm. Tignan niyo pina-service ko dahil hindi ko nga ho masamahan, pina-service ko po siya.
Punta. Oo.
Kaya lang iniwa tinakasan yung dalawa. Ano bang <laughs> pero okey lang at least na natuto si Kuya Alex natin 'no, Kuya Alex.
At least, Alexis, nalaman mo yung sinabi ng crush mo ron sa ano, Pasig.
Hmm.
Huwag mo nang iisipin masyado yun.
Hindi, hindi ka, ay, hindi kanya gusto.
Oo, meron ng iba.
Oo, parang gano'n eh.
Hmm.
Saka katagal na yung hindi magkakita. Kung ilang taon na yun.
Hmm.
twenty years, ano, fifteen years. Halimbawa, twelve years.
Fifteen years nga po. Sabihin na nga ta sabihin na nga natin ten years lang lo Tita Lota, eh.
Oh, ten years na lang, oh.
Buti pa 'tong bayaw ko tahimik lang dito. Ipapakasal ko na lang talaga sila. Huwag kang tawa-tawa diyan, gusto nga kitang bayaw.
Oh. Diba, mahirap ang mga ganun-ganyan, Brian, yung gusto ng bayaw.
Bu gusto ko lubos kang lubos kang lumigaya.
Gusto ng pamilya. Mm.
I itayo mo yung bandera mo 'no, Tita Lota.
Mm. Hindi kaya,
Pwede bang ano, um, gusto ko isigaw mo dun sa palayan, kakalimutan na kita secret.
oo, tulungan ako nawa ng Panginoon.
Hindi.
<laughs> Nahiya
Eh, bakit na naisip mo yung babae na yung katagal na?
Hindi, ganun po talaga tita se pero sa kanya sobrang tagal naman. Kaya hangga't maaari po para safe.
Tinabi ko nga yan para ano eh, para ako sakali. Hindi pa inumin yan eh, para ano, hindi nalakad ng lakad.
Pwede na uminom siya nito, Clozapine.
Mm-mm. Losapin yan. Isa lang naman.
Isang beses, so.
Mm.
Bago matulog ba? O pagkakain.
Oo. Pagkakain. Yung diperdin niya. Di ba meron ka pa yung diperdin, Alexis, ano?
Ang dami nun.
Tignan mo si lolo't lola ay si
Pampaano yun?
Ayan.
tito, tita mo ano sa'yo.
Mm.
Basta mo, Alexis, diperdin ba yan?
Yun, di din yan. Saka manalangin ka lagi, Diyos ko.
Hmm.
Pasalamat tayo, dumating si TechRam, kung hindi.
Diperdin.
Naku.
Hmm, ay Tita Lota, may ano na pala si Kuya Janno, alam niyo po ba?
Ay, yung kagabi nga nanonood ako <laughs> sa'yo.
Nakita ko, <laughs> nagbablog kagabi.
Oh, 'di ba?
Eh ngayon, eh, na, inano kong gano'n ba?
Sa tiyahin niya, nagluluto.
Nakita ko si Senny.
Hmm.
Nagluluto. Sabi ko, ba't walang pabin-, o ba't walang luya?
Diperdin.
<laughs>
Oh, 'di ba? Oo,
Oo.
Tingnan nga.
pagka ano po 'yan full-time ano na siya, importante sa ngayon
Pag-check mo kung diperdin.
Oo, yan nga yun.
O, sige.
Ah, im Ang
Yung puti, yung kalahati.
O, gawin na isa.
maganda ngayon ang maganda ngayon Tita Lota, practice-practice siya.
Oh, ah, sabi ko,
Pagka yung Kunwari nakatapos na mahirap kasi, kasi hindi niya rin ho talaga mapagsasabay. Ang gagawin ko ngayon kung anong gagawin kay Kuya Enrico, ganun din ang gagawin dapat sa kanya. Para maiwasan natin yung ano.
Ah. Hmm.
Ano, laging isip, naka-attention sa kanya yung ano.
Hmm.
Hmm.
Oo, minsan ganun nga yan. Hindi, parang ano nung sa nanay niya, ano siya, yung baby.
Siyempre naghahanap yan ng kalinga, yung
Kalingap.
Oo, hindi nga talaga, maano yan sa nanay niya no.
pagmam oo. Kalinga, pagmamahal kasi maaga nga pong ano, eh. 'No kuya? 'No bayaw?
Ah, <laughs> sino?
Ang aking bayaw, na love na love. Bayaw baka magka
Ano, hindi ka maiiwan Alexis dito.
Hindi.
Sabihin niyo nga Tita Lota, punta siya dun kay Ate Lisa para makasimula-simula na siya ng ano, panliligaw.
Para magka-baby at magkaapo na kami sa'yo.
Oo, Oh, naku ang saya-saya ni Tita Lota.
Lagi kami nandyan.
Hmm.
Pag dumarating Brian, pagtimpla mo kaagad ng kape.
Oo.
Magkakape pala yun. Oo.
Oh, Sweet Mary, kumusta?
Anong pangalan talaga nung kapatid mo?
Mary Lisa po.
Lisa.
Ah, Mary Lisa. Me, ano, ay, <laughs> ano tawag ko?
Oo. Ta
Mer. Mer na lang.
Tapos ano dala kung meron kang tinapay diyan o ano, anuhan mo kaagad, bigyan mo kaagad.
Liz, sabi ko, Liz.
Oo, ganun yun, ano ka ba.
Sabi mo, anong dala mong pasalubong sa akin? Sabi mo, oo.
Oo, tapos ano, pagdating, "Upo ka, upo ka muna." Bigyan mo ng juice.
Hmm.
Huwag kang mahiya, wa wala kang dapat ikahiya, promise.
Hindi naman biro.
Maniwala ka Kuya Brian, mas liligaya yung buhay mo.
Sabi mo, bihira yan. Gusto ka, gusto ka nilang lahat.
Kasi kung kaysa makatagpo ka ng babaeng mamaya, yun lang, yun lang pera mo ang gusto.
Yung Oo. Hmm.
<laughs> Bakit may pera siya?
<laughs> Dahil lang may pera si Brian.
May pera ba si Brian?
Patay ka. Lalaspagin yung pera mo nun.
Ah, tito, tita, okey lang ho ba kasi kailangan na po akong umuwi, ah, meron po kasing ano, mga bisita sa birthday ko.
Oh, sige. Oh.
<chuckles> Bayaw, okey lang?
Matagal-tagal na.
Mas uwi na ako.
Oo, okey. Hindi, eh, dun muna sa bahay hindi naman ano, ayaw naman niya dito. Hug mo na si yung bayaw mo.
Sige. Ay!
Hmm.
<laughs>
Thank you bayaw, ah.
Hindi, hindi. <laughs>
Basta bayaw gusto ko ikaw talaga ang bayaw ko, ha?
Hindi ka pababayaan nila.
Kasi alam ko hindi mo siya sasaktan, hindi mo sasaktan yung ate ko.
Ah, masipag mo yan.
Hmm. Tsaka ano, basta mabait, gusto ko mabait.
Eh, mag-aano sa'yo, mag-aantabay.
Mm. O mag-ano ka na kay kuya, mag-bless at mag-hug ka na. Eh, kailangan mo yun, huwag ka ng mahiya kay kuya.
Saka manalangin ka bago matulog.
Ito ka na?
Hug mo si kuya. Power hug. Power hug ang tawag dyan.
Mga power hub.
Okay.
Inaano ko nga yung ginawa.
Yan kila tito. Tita. Babalik na lang po ako, tito, pagka medyo nagkaluwag-luwag yung ano ha. Pag-usapan natin yung hanap buhay.
Oo. Yung, ay, yung anak ko
Kay tita.
Mag, mag ano ka na, huwag ka nang mag-isip.
ni ano, Apple, na iwan ako sa D S W D, yung apat.
Ma- manalangin ka sa Diyos.
At pinaalaga ho namin sa malapit sa kanila. Kasi nga po, ang problema, itaga ko daw po sa bato kung may mangyari sa anak.
Yung baby.
Kaya sabi ko, sige, habang pinapagaling ho siya, kukuha ko siyang mag-aalaga. Kasi one month po yung gamutan sa puso.
Si baby.
Tapos after ng one month, sa March three, i-check ko namin pagka, o, pagka gu- nakuha daw po sa gamot yung sa puso.
Sino?
Oh, thank you. Thank you ho sa ano.
Chain smoker yata si Apple eh.
Ano yun? Ba- Meron kang
Oh.
Ano ng bata, ano?
kalmo.
Mm.
Oo.
O, tara na, para makapaglinis ka na.
Sige, mag manalangin ka lagi.
Tito, tita, bayaw.
Oo, sige.
Ingat, bayaw. <laughs> Ang aking bayaw.
Manalangin ka lagi, Alexis.
Ako po talaga gusto ko si kuya sa aking ah, ate. Pero nalungkot talaga ako, Kuya Alex, kanina.
Matagal talaga. Oo po.
Na yung tatay Ram mo, babatuin mo, nalungkot ako.
Oo po.
Parang ako, ma- parang ako maiyak kanina.
Pasensya na po.
Sabi ko, parang di na ako.
Mm, nabubuisit lang po. May tampo pala siya, tampo no.
Mm. Pero naintindihan ko naman.
Oo.
Love ko naman to eh. Ah, pakis si Tatay Ram.
Mm.
Ikikiss kita. Sige na. Mwah!
Maganda nga yun, lalaman yung ano.
Oh, at least nalalaman niya yung pagkakamali niya. Paano? Update natin sila mamaya, no? Bye, kaTechRam! Paalam ka na. Paalam na.
Alam po mga kaTechRam.
Thank you po sa inyong ano. Alam ko marami pong nag-alala sa ating Kuya Alex. At ah, ang inyo pong pag-intindi sa ating Kuya Alex, maraming salamat po, kaTechRam. Um, sa ating mga lolo, lola, tito, tita, mga nanay, ate, sa lahat po ng solid na kaTechRam dyan na iniintindi po ang kalagayan po ng ating Kuya Alex. Maraming maraming salamat po. Um, na ganun ho talaga, meron pong ah, ganyan. Kasi ano eh, umibig lang naman ang ating Kuya Alex. At ah, ako, naintindihan ko naman ho siya. At, ah, okay lang po yan, kaTechRam, no? At mag-o-okay din po lahat. Parang ang ating Kuya Melvin, Kuya Bobby, Tatay Freddy, yan, mag-o-okay din po yan lahat. Sa awa po ng ating Diyos, sa pagmamahal ng ating Diyos, mag-o-okay po lahat. Thank you po, kaTechRam. Love you po. Mwah.
Tay, kumain na kayo, Tay?
Hindi pa po.
Sabay-sabay na tayo kumain.
Ano lang yan?
Ayan. Saan po yung pilay? May pilay po ba siya? O bugbog lang po?
Bugbog lang. Bugbog lang po.
Hmm.
Gasgas nga yung
Gasgas yung ano niya. Siguro,
Hindi, ano po kasi, maghapon, magdamag, maghapon, magdamag, paglalakad po.
ano lang, kaya siya na gumaganon-ganon yung paa niya.
Hmm.
Pagod. Relax mo.
Kuya, namiss mo si Tatay Ram?
Oh, ayun na.
Ha?
<laughs> Tumunog na.
Ba't parang ang lata-lata mo naman? Hindi mo ako namiss eh. Ba't ang...
Hindi, wala lang yan.
Okay na tayo. Ay, untayin na natin si Kuya Alex pala.
Okay na to. Bu ano lang to. Bukas uulitin natin sa umaga.
Hmm. Si Kuya Alex, pa-check mo yung likod. Baka napilayan ka.
Titingnan ko lang naman.
No?
Pag wala, wala lang. Ahaplosan ko lang.
Hmm, tignan na lang. Dapat yung nagmanipis ka na lang na damit. Yung manipis na lang na damit kaya, Kuya Alex. Wag na to, akin na.
Masakit? Sure? Pag nahawakan ko yan, ano ko lang yung likod mo kung may ano ka. Alam ko po, bubog lang ko eh.
Mm.
Sa takot niya. <laughs> Matakot siya. Wala po, bubog lang po yan.
Mm. Dito sa harap, walang ano dyan, dyan sa harap. Ito, meron no.
Ano lang yan?
Na ano-ano kasi siya, pinagtulungan no siya ng mga ano kaya.
Ay, diretso mo. Tatanungin kita, sasagutin mo na.
Ano?
Masakit? Ito, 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 ito.
Hindi po. Hmm.
At anuhin ko lang ha. Masakit?
Hindi po.
Hindi. Masakit?
Hindi po.
Sure?
Hindi.
Malakas yata ang ating Kuya Alex.
Wala. Masakit?
Hindi po.
Masakit? Ba't umiiwas ka?
Mm, nasasaktan po siya.
Masakit?
Hindi po.
Masakit? Oh, meron.
Gumanda na yung gumanda na yung katawan mo, Kuya Alex, oh.
Bugbog lang. Ito na lang, ito lang ang gagalaw mo. Ito lang, ito lang, ito lang. Ito lang ang
Kuha ko muna siya ng damit niya.
hindi, okay lang kaya.
Yung manipis na lang.
Masakit? Hindi. Hindi. Kung nahihiya ka lang sabihin.
Pwede ko siya magsando.
Opo.
Sando na lang siya.
Hindi, nalalaman ko naman po kung may pilay eh.
Kuya Alex, susuot mo na. Sando na lang para hindi masyadong ano.
Malalaman ko naman kung may pilay kasi pulso ko pa lang.
Mm.
Wala. Bugbog, ano lang siya. Takot, pagod. Wala.
Ah, wala. Inano ko lang yung sa ano.
Kasi yung paa niya kanina parang naano siya.
Hindi. Sa takot, natakot lang po siya. Kaya gumagano'n yung ano niya. Pero wala naman po siyang ano.
Mm.
Inano ko na po itong ano niya. Siguro sa pagod ng paglalakad niya.
Yan, suot mo na yung damit mo, Kuya Alex. Eh, mamassage ka daw ulit bukas, no?
Sa umaga.
I-check yung ano mo.
Anhiso.
Ano sasabihin mo kay Ate Sally?
Thank you po.
Okay. Yeah.
Mm. Nag-thank you ka na kay Ate Sally?
Thank you po.
Okay.
Mm.
Kaya mo yan. Kaya, kaya mo.
Ano pong, kumusta yung hard massage naman po ni Kuya, ano?
Ay, kung sa akin po, ako po ang tatanungin niya, maganda na po yung ano niya, kaya yung kanyang katawan, ang kailangan po, tulungan, tulungan niya yung sarili niya.
Mm. Mm.
Pagkatapos natin itong sa isang linggo, dalawang beses, sa isang linggo, isa na lang.
Mm.
Okay? Kaya mo yan. Lalakas ng iyong ano, magsasayaw tayong dalawa.
Mm.
<laughs> Kaya mo yan, ha? Kaya, kaya mo yan, Rico. Ganda na ng kamay mo, oh. Malalambot, ano na. Hindi ka gaya na, ano na, wala na.
Okay. Paano? Ah, kain na tayo, Kuya Lex? Oo, mag-ready akong pagkain natin.
Ah, happy, happy birthday po, Papa.
Hmm, thank you po, Ate Sally.
<laughs>
Tara, Kuya Lex, dito, mag-ready tayo.